Sa ating Government at Work, pangkabuhayan program ng DOLE, umarangkada sa Zamboanga City. At Ranzo-Tacupan Road sa Cotabato, binuksan na sa publiko. Si Bien Manalo sa report. Rise and Shine, Bien.
Sa Zamboanga City, sunod na umarangkada ang pangkabuhayan program ng Department of Labor and Employment. Katuwang ang lokal na pamahalaan ay matagumpay na naisagawa ang turnover ceremony ng programa. Layo ng programa na mapataas pa ang lugar sa aspeto ng employment at entrepreneurship na pinaniniwalaang makapagpapataas sa antas ng economic growth ng bayan at makatutulong sa mga mamamayan. Itinurn over na ang natapos na Ranzo-Tacupan Road sa Carmen, Cotabato. Ang proyekto ay bunga ng pakikipagtulungan ng lokal na pamahalaan at Department of Public Works and Highways. Inaasahang padadaliin nito ang transportasyon ng mga produkto mula sa palm oil mill sa lalawigan. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.